Hello, hello, hello everyone! Good day! Mga kapamakay, welcome back to my channel! Another day, another video, another lutong bahay ni Pamakay. If you are new here, please don't forget to like and subscribe, please. We will be cooking a, sabi po ni Tingski ay bagnet po daw ito, mga kapamakay. Bagnet ala Tingski. Okay, yan po. First is pakukuluan muna natin yung karne, mga kapamakay. Lagyan po lang natin ng konting tubig. After that, pag wala na pong tubig, pag naubos na po yung tubig, ay ilagay na natin yung mga sahog, mga kapamakay. Bawang at saka sibuyas. And then po yung black pepper or pamintang durog, mga kapamakay. Yan po, ang lakas po ng hangin dito sa aming kusina, mga kapamakay. Next is yung vetsin, mga ka-oops, na naparami po yung vetsin na nalagay. Next is yung asin, mga kapamakay. Yan po, sobrang sarap po nito, mga kapamakay. Halu-haluin lang po natin ito para makombine ang mga ingredients, mga kapamakay. As you can see, mga kapamakay, yun, no? Konting tubig lang po. Pero lagyan po natin another ng tubig para ito ay pakukuluan pa po natin ito, mga kapamakay, para lumambot naman yung karne. Next ay lagyan natin yan ng toyo, mga kapamakay. Datu Puti or Silver Swan puti so toyo. Flex ko lang po, Datu Puti at Silver Swan soy sauce, mga kapamakayan. Halu-haluin lang po natin, mga kapamakay. Sobrang sarap po talaga nito, guys. Promise, mapadami yung kanin niyo, mga kapamakay. Yan po, medyo wala na po yung sabaw niya, mga kapamakay. But pakukuluan pa rin po natin ito hanggang konti na lang yung sabaw, mga kapamakay. Yan po, mga kapamakay. Sobrang lakas po ng hangin dito sa amin, mga kapamakay. Yan po. Lagyan po ulit ng konting tubig kasi sabi ni Tingski ay medyo I mean, sobrang maalat po. Sorry po, Bisaya pong maparat. Yan po. At saka, kinunan lang po namin ng sabaw, mga kapamakay, para madali po siyang para madaling humubas yung sabaw, mga kapamakay. Ano ba yung humubas sa Tagalog, mga kapamakay? Ako ay naliluto na, mga kapamakay. Yan po. Wow! Ayan po. Medyo masarap na po tingnan. May kulay na po, mga kapamakay.
Yan po, sabaw pa lang, ulam na. Oil pa lang, ulam na mga kapamakay. Yan po mga kapamakay. Sobrang sarap po nito mga kapamakay. Pakukuluan lang po natin ito ng mabuti mga kapamakay. Yan po, atin lang i-mix-mix, mekos-mekos mga kapamakay. Ayan po, hanggang mawala na yung sabaw. Oil na lang po yung matitira mga kapamakay. Yan po mga kapamakay. Hintay-hintay lang po na maluto ng mabuti. Yan po, medyo parang malapit na po siyang maluto mga kapamakay. Halo-haluin lang po natin ng maigi mga kapamakay. Yan po yung oil mga kapamakay. Lumilitaw na yung oil mga kapamakay. Lumalabas na po ang mga oil. Yan po ang sabi nilang oil pa lang, ulam na mga kapamakay. Mas mapaparami ang kanin mo nito mga kapamakay. Then, magkinamot ka mga kapamakay or magkamay lang kumain mga kapamakay. Please watch until the end po mga kapamakay. Salamat po ng marami sa iyong suporta mga kapamakay. Kung kayo po ay bago dito sa channel na to, please huwag kalimutang mag-subscribe at mag-comment at mag-like mga kapamakay. Thank you, thank you po mga kapamakay sa iyong suporta, sa inyong support mga kapamakay. God bless you all po. Thank you, thank you po mga kapamakay. Yan po, isa-isahin lang po nating tawag nito, ibaliktad yung mga karne mga kapamakay. Yan po, medyo reddish na po or brownish. Yan po ang ating finished product mga kapamakay. Medyo malaki po yung sisidlan po natin dito mga kapamakay. Hindi po namin namalayan na malaki pala yan mga kapamakay. Yan po. Masarap po yan pananghalian mga kapamakay. Yan po. Wow, ang sobrang sarap talaga niyan mga kapamakay. Try nyo po yan sa inyo mga kapamakay. Thank you,